600. Ito 600. Ito, ganito na lang. Itago mo yan lahat. Okay lang ba sa'yo? Itago mo yan. So yun guys, welcome back sa YouTube channel, Tian TV. At sa video na to, doon sa mayroon tayong nakita na bata dito, di ba? Yung nagtitinda ng masi, yung maliit na 12 years old. Ano, pinabalikan siya ng butihing sponsor natin na walang iba kundi si Tita Merle and Tito Joe. Yan, nakita nyo dyan sa video, yan yung bata, guys. Yan yung bata na nagbebenta siya ng masi. Pabalik-balik.
Ubos.
O, pabalik-balik siya hanggang maubos. So ngayon, puntahan natin kasi umalis yung bata. So yun guys, nandito na si ano, Margel. So yan, bilhin natin lahat. Oh. So hintayin natin si Margel, guys, ha. Kasi bilhin natin lahat yan. Ka Margel. Kasabot ra kag Tagalog. Oh, kasabot ra ka. Asa di ka gikan gani? Saan ka galing kanina? Doon sa dulo. Pinuntahan kita, sabi ko sumakit na yung tuhod ko, di pa kita nakita eh. Pero ilan to lahat? Bilhin ko lahat. Okay lang ba sa'yo? O, sige, bilangin mo. O, tapos i-total mo lahat, ha. O. Yan, bilangin mo dyan. Yan, bilangin ni Margie lahat. O, <laughs> yan, pabilang muna natin, guys. Yan, pabilang muna natin. Oh. Ganun siya magbilang, guys. Walang boses siya magbilang. <laughs> Pakiramdam mo, pila. Pila tanan?
330.
330 ni tanan?
Ang bright naman ng batang ito.
Sure? Paano mo ba binilang? Yun sa no paghihap?
10.
Oh, 10 taga dire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. 66 times 5. Oh, ikaw, 66 times 5.
330.
330? Sige.
Ano ito? 65 times 5?
Ha?
Ano ito?
Pila ni tanan? 10, 20, 30, 40, 50, 60.
Ay, 330.
330.
4, 6, 66.
Oh, 66. Sabi mo 330.
Oh, very good. 330.
Wow, grabe. Ang galing ah. Ang galing ng bata. So ito, bilhin mo 330. Pero meron ka bang pang panukli? May panukli ka ba dito? Wala. O, check mo daw kung may panukli ba siya. Ah, check <laughs> natin kung may panukli. Magkano yung sukli ko? Ah, sige, sige. Tignan natin kung magkano sukli ko, ha. Dapat talaga alam niya.
Sige, sige.
Oh, siyempre, hindi pwede na hindi alam. 600.
70.
Wow, grabe, 670. Ako, kailangan ko pa mag-calculate, guys. Para malaman ko. Tingnan natin kung may 670 ba siya. Ako, alam nyo, kailangan ko pa mag-calculate talaga. No?
Same.
<laughs> Si Nicole din eh, kailangan pa mag-calculate para maano eh. Grabe talaga to.
What grade ka na?
Anong grade ka na nga?
Grade 4.
Grade 4. Oh.
Ikaw, grade 5. Grade 6.
Parang akong grade 2 eh. <laughs> Si, <laughs> Parang ng grade 1 eh.
Parang grade 1.
Kasi kailangan pa gumamit ng Oh, kailangan pa gumamit ng ano eh, kailangan pa gumamit ng tawag doon, calculator para ano, 670.
Kinder talaga. 600.
600. Ito 600. Ito, ganito na lang. Itago mo yan lahat. Okay lang ba sa'yo? Itago mo yan. Kasi ang sukli na 670 is para sa'yo na. Ah, masaya ka ba? Ah, masaya. Anong gagawin mo sa sukli na 670?
Pambili ng bigas.
Ibili ng bigas. Bakit?
Kasi parang may makain kami.
Para may makain. Ah, para may makain pang bigas. Hindi mo ba ibili ng damit?
Pwede.
Pwede. Ah, pero ano ba yung gusto mo ngayong Pasko?
Kahit ano.
Kahit ano. Ah, pero ano yung gusto mo? Like, gusto mo magkabili ng mga gusto mo? Parang gano'n.
Cellphone.
Cellphone. Wala ka bang cellphone? Ah, wala siyang cellphone. Ito, yung 670, ang gawin mo, ipunin mo na lang para may pangbili ka ng cellphone.
Soon.
Pag dumating pa, pag maipon mo ba, okay lang ba sa'yo? Ah, okay. So yan oh, 1,000. Yan, sa'yo na yung sukli na yan. Bigay yan ng mga sponsor ng channel na to, Tian TV. Ang pangalan nila ay Tita Marlene and Tito Joe. Ano masabi mo kay Tita Marlene and Tito Joe?
Salamat.
Salamat. Masaya ka naman. Yan, masaya. So sa amin na to lahat. Okay. Para ano, mas maganda, ipamigay natin to. Okay lang ba sa'yo? Pamigay natin. Pero before that, since masiba si Nicole nito, <laughs> since gusto ni Nicole, oh, para sa'yo Nicole, oh. Oh, yan, para sa'yo Nicole. Oh, ikaw, gusto mo kumain? Kain ko. Bakit? Nagsawa ka na sa ganito? <laughs> Nagsawa na siya. Oh, ito, para naman kay ate, oh. Siyempre, para sa akin, tapos the rest, ipamigay natin. Okay lang ba tulungan mo kami ipamigay? Oh, sige, tulungan tayo ni Margil ipamigay. O sila, kuya, bigyan natin. Oh, ito sila, kuya. Oh, tara. Ano ako? Tara, oh, kaniyo, ari. Oh, ganahan magmasi? Libre. Ha? Libre lagi.
Hapon lagi na.
Ah, bago pa. Oh, sige, sige, dira. Ah, sige, pamigay mo. Oh, te, masi daw, libre. Panghatag ra.
Oh, hatag nila oh. Tira, tira, tira. Oh, yan. <laughs> Yan, hatag. Yan. Tir, diri pod. Amo ikuan sa mong vlog. Amo gipalitanan niya. <laughs> Sige. Oh, ikaw ya. Pre masi ba? Libre. Oh, sige. Hatag sa uban para managhan imong customer ha. <laughs> Ah, sige. Masi, libre. Libre, boss. Masi, sige, hatagi sila. <laughs> Yan. Yan si kuya. Hatag ra, boss. Ah, sige. Amo gipalit yung baligya ba? Sige, thank you. Ah, sige. Amo na na sila. Dito sa Atbang. Oh, sige, may tataas sa dapit ha. Namalit na na sila ni magani ha. Okay, namalit na. Asa pa man ang wala? Dito sa tindahan mo na. Oh, man na. Oh, sige.
Nag-vlog kayo?
Oh, nag-vlog kami. Pamigay namin. Binili namin lahat ng ano niya, paninda.
Sige, sige, salamat.
<laughs> Shout out.
Queen City, Queen City, Order Motovlog.
Yan, shout out. Tian TV.
May sticker ka?
Oo, meron. Check out, check out. Yan, ito, sticker. Huwag mo na, masakit ngipin ko.
Mukhang masi.
Yan, thank you.
Vlog ka, oh.
<laughs> Binili namin lahat. Sige, thank you, sir, ha.
Okay, God bless.
Sige, God bless. Thank you. Oh, dito. Sige, bigyan mo. Yan, hatag lang natin. Hatag ra masi. Ah, sige, di lang. Sige, thank you. Sige, hanap tayo ng ano, iba natin mabigyan. <laughs> Kani. Hatag ra tay. Masi, hatag ra na mo among ipalit yang baligya. Palit niya mo niya sunod ha. <laughs> Sige. So, asa pa nato ibaligya? Ay, baligya, ihatag ra di ay. Oh, happy ba ka?
Na lang.
Ha?
Gamay na lang.
Gamay na lang. Sila kuya. Kuya, hatag masi ah. Ah, sige, sige. Thank you. Sila kuya. Boss, hatag ra boss. Amo gihurot yung baligya ba? Oh, sige. Oh, sige. Thank you. Oh, sa, uli na ta. <laughs> Oh, ano sa mas istorya nimo na nahurot nimo baligya?
Happy.
Ha?
Ay. Ah,
Ano masabi mo na ubos na paninda mo?
Ambot. <laughs> Oh.
Ambot lang, masaya ka ba? Kasi naubos na yung paninda mo. Ah, naubos na. Ah, mabuti naman. San ka na, san ba yung bahay niyo?
Sa Yati.
Sa Yati. Pagpunta ng Yati, anong gagawin mo? Naglalakad ka ba or anong sinasakyan mo?
Motor.
Motor. Sumasakay ka ng motor. Yung habal-habal. O, anong motor yung sasakyan mo?
Papa ko.
O, sa papa mo. Saan ba yung papa mo ngayon? Nandun lang? Saan?
Yun ah.
Saan? Saan banda?
Tupad anang naikwan.
Na red? Ah, nasa pwesto dito or wala? Ah, nagkuan ra siya, nagstay ra siya dito. Ah, okay, nice. Basta sabihin mo sa papa mo na binili namin lahat ng ano mo ha. Ah, sige, para may pangbaon ka na sa school. So, uwi ka na ngayon? Ah, uwi na si Margel. Oh, sige, uwi na si Margel. Nakip mo ba yung ano, yung 1,000? Ah, sige. Happy ka ba? Ah, sige, happy. So, dito ulit. Anong masabi mo? Baka may gusto kang i-shoutout.
Amot.
Wala, <laughs> wala. Oh. Feel mo, baka may gusto kang sabihin.
Wala.
Wala. Ano?
Ay, thank you.
Ha?
Thank you.
Thank you. Mag-school ka ba bukas? May pasok ka bukas? What time yung pasok? Exam. Exam mo bukas, tapos nagbenta ka pa ngayon. Oh, sige, dahil exam mo bukas, may pangbaon ka na yon. Sige, uwi ka na. Sige, ingat ka ha. Bye-bye. Yan, uwi na si Margel. Ubos na guys, ubos na yung paninda ni Margel. And salamat sa Panginoon. Unang-una, thank you Lord kasi meron naman ulit tayong bagong natulungan. Yung bata niyon si Margel, sobrang sipag yun. Palaging pumupunta yun dito, di ba? Palaging dumadaan-daan, pabalik-balik para ibenta yung masi niya. Tapos mahiyain pa siya, hindi pa siya nagsasalita. And right now, sobrang dami pang sobra, di ba? Mga, magkano yung sobra? Mga 60. 66 yung sobra. Pero, ano na, paumuwi na yung tao, kumunti na lang yung tao kasi nga weekdays ngayon eh.
Buti na lang binili lahat kasi may exam pa siya.
Oh, buti na lang binili lahat kasi kung di pa binili lahat, di talaga yun makaalis si ano, di yun makauwi. Kasi marami pa, di ba? Di pa siya makauwi kasi marami pa kailangan ibenta niya. Pero good news, eh, nabili na lahat. Tapos may sobra pa siya. Thank you po kay Tita Merlin and Tito Joe dun sa ano 1,000 na binigay natin at binili natin lahat ng ano, yung sobra doon is para sa kanila na. Thank you so much po, Tita Merlin and Tito Joe. Siyempre, hindi to matatapos yung video na to kung hindi namin natikman ni Nicole yung ano, yung masi. Saan ba yung masi mo? Nako, ubos na daw. <laughs> Ah, hindi pala. Oh, tikman natin yung masi ni ano Margel. Yung gaano. Siguro ano to, homemade ba to or ginawa nila? Tikman natin ah.
Yummy.
Ang sarap ng masi.
Oo siya.
Ah, grabe, grabe sa <laughs> ano guys. Nilunok niya lahat. Sarap ng masi. Lalo na pag libre. Oh, ano masabi mo kay Tita Marlene and Tito Joe?
Huwag mo nalunok yun.
Okay. Thank you so much po, Tita Marilyn and Tito Joe, sa binigay niyo po sa bata na 1K po. Malaking tulong na po yun sa kanya, lalo na po na, ano, nag-aaral pa siya.
Aral siya. Gusto pa niya bumili ng cellphone.
<laughs> Thank you so much po at sa libre din po. Nakakain kami. <laughs>
Yan, nakakain daw <laughs> si Nicole. Ay, kami dahil pala. Kami pala nakakain. Thank you so much po. Syempre, at syempre sa mga bago na padpad sa YouTube channel na to. Pero before namin tapusin to, gusto lang namin shout out si Lolo Tony and Sir Carlos. Shout out po kay Lolo Tony and Sir Carlos. And thank you kay Tita Marilyn and Tito Joe. Sobrang na-appreciate po namin. And right now, nandito kami ngayon sa tindahan namin dito sa Libo Consolacion. <laughs> Dito kami ngayon sa tindahan namin sa Libo Consolacion, guys. Nagtitinda kami ng iced coffee, latte, soda, chocolate, caramel, strawberry, obi.
Weekdays.
Weekdays. At sa weekend naman, syempre magtitinda din kami.
Yeah.
O, pagbutihin namin yung pagtinda namin para meron kaming pang-wedding.
<laughs>
<laughs> Wedding pa nalalaman, di ba? And syempre, shoutout din ako kay Kuya Michael De Los Santos sa always na pagko-comment, pag-support ng vlog at pag-encourage sa mga tao na mag-like and mag-subscribe sa channel na to. Thank you so much po. Malaking tulong po yun sa amin. Kuya Michael De Los Santos, pag marami po kaming matulungan, syempre, pag tulungan nyo po kami, mas marami pa din kami matutulungan, di ba? Syempre, sa mga bagong napadpad sa YouTube channel natin,
Don't forget to click sige.
Like.
<laughs> To click like, comment, and share. And don't forget to click subscribe. And click the notification <laughs> bell for always getting ready. Ay, <laughs>
Upgraded. Para always yung upgraded. O, ulit, ulit. Take. Updated. 1, 2, 3.
updated.
Para always kayo.
Para always kayong updated sa lahat ng mga videos na i-upload namin. So, yun lang naman guys. Thank you for watching. See you sa next episode.
Yan, kabisado na.
<laughs> Na-memorize.
Kabisado na ni Nicole eh. Sa palaging pag ano eh, <laughs> pakikinig eh. Ganun lang talaga guys. Kailangan kinig lang talaga no. Para ma-memorize na no.
Na-memorize mo na.
<laughs> Palaging naririnig eh. Parang music lang yun eh. Pag palaging maririnig, kahit di mo gusto yung lyrics, kahit di mo gusto, napapapada-pada-pada-pada, mapapaganon nga, di ba?
Oo.
Yan, thank you guys. Thank you for watching. See you sa next episode.
Watch more video Tian TV and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.
Watching me, watching me.